Si Mami Celine nag-aantay ng milk niya kasi yung iba naka umiinom na. Actually, ang ginagawa nito para makuha niya yung milk, sinasapak niya yung iba. As in, sinasapak niya. Tapos sa kanya na yung lahat. Naman, tinan niyo ang gagawin niya na. Ganyan lang talaga yan sa simula. Pero pag ano, hindi na siya makatiis, mananapak na siya para lumabas na yung, um, umalis na yung iba. Yan, malapit na. Tignan niyo siya. Favorite niyan, Mami Celine ito. Yan. Alam na nila eh, pag ano, every time nakakain sila, after na may milk naman. Wait naman, Honda. Yung puwet mo. Dali na. Uy, inuubos niyo na yung ano, gatas ni Mami Celine. Sige na, Mami Celine. Celine, sige na, Celine. Kick their ass na. Kick their ass. Dugog, ayun. Nakita niya? Ayan. Ganyan si Mami Celine. Gusto ko lang makita yung ano, katotohanan kay Celine. Maganda, pero suplada. Ayan. Kakakain lang nila. Ayan, kumain na nga sila. Ano, yung ibang umuwi, ungya pa. Aussie ang kinain nila. Ayan. Aussie, Aussie. Di ba, love? Nasa sila. O, ayan, mga na, ano, mga speculators. Nagche-check kung ano, kung mauubos ba ni Celine para sila naman yung makikiinom din. Ayan. Ayan ang mag. After nyan, inom naman sila ng vitamins. Yung mag gel. Vitamins sila, yung mag. Mag din. Ayan ang aming everyday routine. Hanapin ko lang yung mag gel kasi nawawala na naman siya palagi. Wait nga lang. Nasaan na ang mag gel? Ay, eto pala. Pakita ko sa inyo. Ito, ano, binigay sa akin ni Tita Maylin last time. Ginagamit nila to, pero hindi sila kagaya nung nasa ano, na-imagine ko na pag, umin, pag kumain ng catnip, yung nagpapanik, yung tumatakbo, yung sobrang excited. Sila hindi, wala lang. Inaamoy lang nila, and then dinidilaan, and then after nun, hihiga sila sa ano, higa lang sila somewhere. Saan yung mag-gel ko?
Laglag yun, alam ko. Saan yung mga gel? Hello? Ano? Nabusog kayo? Mamaya ko lang hanapin yung mag gel. Pag ano, nakita ko na siya. Ah, yun, nakita ko na. Jetra, paabot nga nung ano, mag gel doon. Ano? Mag gel. Yan, yan sila. Sina, sina, sino gusto uminom? Ah, sina, kain na, kain. Yan, si Sulit. Sulit na makulit. Oh, si Lazada. Si Lazada, Lazada. Si Magic, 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 Magic. Si Hoyo Basilio. Si Furby Totot. Uy, Sulit, tama na. Sobra-sobra na. Hmm. Si Gamoya. Avid fan ng ano, Maggel. Hmm, Hilda. Anong inaamoy-amoy mo dyan? Shh, kumain ka na ito, huy. Ayan, sila-sila na, sila-sila na lang din. <clears throat> Ululululu. Tuma tumatayo pa si Lazada, oh. Tumatayo pa para makakain. Tama na, Nachada. Tama na. Oh, oh, si Sulit din, magkapatid nga kayo. Etong si Sulit, si Sulit, si Lazada, tsaka si Salora. Si Salora nasa kabilang kwarto. Kasi papakapon pa lang siya eh. Silang tatlo, nakuha sila sa sapa. Um, may nag-message sa akin na ano, nasa sapa sila. As in sa sapa, literal, nasa may tubig. Nasa may parang, nag, ano, na, nasa may ibabaw ng tubig. And anytime pwede silang mamatay or within that day, kapag lalo tumaas, pag tumaas ang tubig or umulan, mamamatay na sila. So, kinuha namin silang tatlo. Ayan. Ayan, nalaki na nila. Hmm? Hmm? Ayan, si Lazada, si Salora. Tapos, si Lazada, si Sulit, and then si Salora nasa kabilang kwarto. And si Honda da. Si Honda kumain. Uminom ka na ba ng ano? Kumain ka na ba ng vitamins, Honda? Hmm. Yes na yes. Magic ko. Grabe si Magic. Yun lang. Thank you mga meow sa mga meowdies for watching this video. Have a great and lovely day. Bye for now. Meow, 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 meow.